Kalimutan ang sarili at sumunod sa akin. Mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Sa ating patuloy na pagninilay, ang ating panalangin palagi na maging mabunga ang lahat ng ating mga ginagawa at ang ating mga pwede pang gawin, lalong-lalo na sa konteksto ng pagiging mabuti na tagasunod ni Kristo. Ngayon ay araw ng Huwebes at nasa ika-6 na araw na tayo sa buwan ng Marso 2025. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 22 hanggang 25. Ito palagi ang sinasabi ni Jesus na ang pagsunod sa Kanya ay kailangan nakatutok doon sa paglilingkod sa kapwa, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Ang ibig sabihin ng sinabi ni Jesus na kalimutan ang sarili, hindi yung hindi na tayo kakain, hindi na tayo maliligo, hindi na tayo mag-alagaan ng ating sarili, kundi ang ibig sabihin nito ay mas bigyang pansin natin ang gawain ng kabutihan para sa lahat kaysa sarili natin. Alam ko napakabigat nito at parang napakataas ng idealismo, pero ito ang kabuuan sistema ng paghahari ng Diyos. Ito ay service-oriented, yung paglilingkod. Paglilingkod na bunga ng pagmamahal, bunga ng pagpapahalaga, bunga ng pakikiisa, at ang hangarin ay mapapalawak at mapapaigting pa ang ugnayan ng bawat isa bilang magkakapatid sa Diyos at mapairal ang kapayapaan. Hindi madali yung iiwanan ang pangangailangan personal at unahin ang pangangailangan ng iba. Hindi ito madali. Ngunit sa kay Jesus, ang kanyang pananaw ay ang paglilingkod na nag-aalay ng sarili, lumalabas sa kanyang comfort zone para lang mabigay ang pangangailangan ng mas nangangailangan pa. Sana mga kapatid, maging masigasig tayo sa ating mga hangarin, maging masigasig tayo sa paggawa ng ating mga tungkulin, at maging tapat tayo sa ating pagiging tagasunod ni Kristo. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagpalang Ama, Ikaw ang bukal ng mga biyaya na kailangan namin sa aming paglilingkod. Turuan mo kaming maging tapat palagi sa pagsunod sa iyo. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.